Guys, magluto tayo ng ito. Okay. Lagay natin dyan sa radish. Guys, lagay natin dyan sa radish. Lutuin natin. Lagay natin ng kunting mantika. Ay, na mantika guys. Yan lang. Yan lang pala. Yan, niluto natin. Tapos, lagyan natin ng radish.
What your luto-luto?
What your luto-luto? Radish! Ito yung ulam natin. Saka yan. Oh. Sarap, diba? Sarap yan.
Tiga ba?
Hindi pa nga luto. Kalalagay ko lang.
You want one? Nakapili na.
Yan. Saka ito.
Okay, mga pete.
Kasama sa grupo. Mga piko karon. Uy, may ano na, may may-ari ng isang kape mo dyan.
Wala.
Sige, akin na yan. Guys, iluluto natin.
Ay, kape mo.
Luto-lutuin. Lutuin maigi. Ay, shit na ko rin. Oh. Pusa. Ano English sa ano sa kuring na naipit?
Ah.
Ano English sa kuring na naipit?
Miyaw.
<laughs> Pusa! Ano sabihin, naipit? <laughs> Ay, naku guys. Mga mekaniko, nakakatuwa din. Yung ulam namin.
Yan, tapos balatan. Balatan ko siya. Ito, balatan ko to. Lagyan ng radish. Plastic. Yan, medyo luto na siya guys. Oh, luto na. Guys, ito po yung ulam namin, oh. Yan, sa tanghalian. Radish na may, ayan, oh, dried fish na yung maliit. Oh, tawag ay, ano ba yun? Sa Ilonggo, balingon. Balingon sa Ilonggo. O, sinong ano, mga Ilonggo dyan makain ng ganito. Yan, radish. Ito yung aming ulam pala. Ayan. Tapos, meron akong yung tuna. Tuna na may sabaw, mamaya pa yon. Sabaw ako ng tuna. O sigang. Sigang. Sinigang na tuna. So, itong ingredients natin, ito. Yung kalamansi. Ito yung maliit lang na sibuyas, tapos kamatis, tapos ito, balingon, dilis, kung sa ano ba, sa ano tawag nun? Kapag sa Tagalog, dilis. Ito, radish. Ito yung ating ano, yung ulam guys. Hi guys, ito na po yung ating salad radish. Ito tapos na po ng ano na natin ng asin. Mayroon na tong asin. Ayan. Tapos, ito yung ingredients natin. Ayan. Ito yung dilis, saka kamatis. Ayan o.
Yan, sibuyas at saka yung kalamansi. Ngayon, i-ano na natin. Lagay na natin. Mix-mix na natin to. Ito. Ayan na po guys. Ayan. Tapos, itong kalamansi. Ayan. Ay. Iwan natin yan. Ayan. Tapos, ano natin, dagdagan natin ng ito guys, oh. Ayan. Yung sa amin tawag nito ay sinamakan. Sa Ilonggo, sinamakan. Oh, maanghang-anghang guys. Marami siyang laman-laman. Oh. Ayan. Ito yung masarap, mabango. So ito, imbis na mag-ano tayo ng suka, ito yung idagdag natin na suka. Ito guys. Oh. Ayan guys. So masarap na yan. Tapos ito, i-mix-mix na natin. Mix na natin to. Ayan. Ayan guys, masarap na yan. Ito. Pwede nang kainin. Yan. Ito na po yung ating radish. Salad na radish. Yan. Lagyan ko ng konting asin, seasoning, paminta, tsaka kamatis, sibuyas. Yan yung ano niya. Tsaka ito yung nilagay ko guys, oh. Yan. Ito tawag nito sa Ilonggo ay sinamakan. Na, imbis na ano, may vinegar din ito, may vinegar din sa loob. Yan, mabango siya, mabango. Yan yung nilagay ko guys. Yan, masarap na yan guys. Kaya ito. Yan. Sino pong ano gustong kumain ng ganyan? Ganito po ang paggawa. Siguro maraming master nito kasi ano,
Ito tayo, kala mo maliit. Tangina mo, pagbakla ko. Ito, kala mo maliit.
masarap yan. Hey guys, kain na po tayo. Hey guys, kain tayo guys. Ito ulam ko. Ayan o. Yan ulam ko guys. Yon, yung tuna na sinigang, tapos salad na radish. Ito. May kape pa tayo. Yan, kain tayo guys.
Nakakagutom na rin. Yan guys. Kain tayo. Yan, tuna. Sinigang na tuna. Masarap din to guys. Sinigang na tuna.